Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Isang sakit nga ang kumakalat dito nga sa uh, lugar nila Annalyn. Uh, ito ay tinatawag na T S V. Kung kaya't ngayon ay magde-decide ang kanilang head of management na magkakaroon muna ng uh, pagsasara dito nga sa kanilang ospital. Sinabi rin naman iyon ni uh, Zoe sa kanyang ina na si Moira, subalit ayaw nga nito na magstay sa Apex at uh, sinabi nga nito na hindi hindi siya papayag na maisama dito sa lockdown. Subalit pilit pa rin nga siya na kinakausap ni Zoe at kinukumbinsi na ipagpatuloy na nga ang pagpapagamot dito. Habang si Lynette naman ay magiging maayos na at tuluyan ng magkakaroon ng malay. Ikinatuwa nga ito ni R G at ng kanyang mga uh, pamilya dahil sa wakas ngayon ay uh, talagang kumpirmado na matagumpay ang operasyon nga nito ni Annalyn at umiigi na ang pakiramdam nito ni Lynette. Yan ang mga dapat nating abangan dito nga lang sa Abot Kamay na Pangarap.